Kasama na nga natin sa screen natin ngayon ang ating beauty queen mom, of course, motivational speaker. Talagang ano ba, kailangan pa ba nating i-introduce ito ng bonggang-bongga, di ba?
Oo nga, hindi na nga eh.
Dahil isa siya sa pinaka-wonderful mom na nakilala natin at makakakwentuhan natin ngayong umaga.
Oo.
Kilala talaga siya sa larangan, syempre, ng beauty pageantry at syempre, mom of two na nga siya ngayon, gaya na nabanggit ni Mamu Tintin.
Mm.
At kaka-celebrate lang niya ng tenth wedding anniversary o magse-celebrate pa lang ba?
Yehey!
Eto na po siya, Inay Miriam Quiambao Roberto.
Hi, Miriam! Hi, Am!
Hello, good morning, M J and Mama Tin.
Kumusta?
Miss na miss na kita. Ang tagal na
Woo!
I know, right?
natin hindi Ah.
Kumusta ka na? Alam mo kami ni M J, naging close, ay ni M J tuloy, ni Miriam, pareho kay M, no? Isa pang M. Kami ni Miriam, naging close kami during the pandemic.
Oo.
Oo, dahil pareho kaming mga top franchisees ng J C Premier.
Oh! Ay, wow.
So nakatutok kami ni ano dyan, pareho kaming leaders ng kanilang mga grupo.
Bongga.
Napakagaling din na entrepreneur kasi ni Miriam until nga mag-settle na sila sa Boracay. But you're back na, di ba, Miriam? Tama? I saw your post that you're back na here sa, sa Manila, tama?
Yes, we're actually we're back and forth. In fact, right now, I just landed an hour ago in Boracay and I'm here at the
Wow.
Oh.
Pocodeli, Pocodeli restaurant, the restaurant of our friends here.
Aba.
And um, yeah, so in terms of life, uh, o- of uh, living, we live between Boracay and Manila. Kasi yung tatlong anak ko nag-aaral na ngayon sa Manila.
Ay, ay.
Lalo na yung panganay kong grade ten, eh syempre, kailangan yung school niya, prine-prepare na siya for his senior years. Kaya kinailangan namin siyang ibalik sa, Ma- sa Manila, tapos kailangan din naming bantayan, di ba?
Oo.
Pero bumabalik din kami dito kasi nga nag-establish kami ng C C F Boracay House Church during the pandemic.
<laughs>
And although wala na kaming nirerentahang bahay dito for the house church, meron kaming isang member who took on the house church in their place. So kaya pabalik-balik kami kasi may ino-oversee din kami dito ang church.
Mm-mm. Oh, thank you for the life updates.
Grabe.
Bilib nga ako eh, kasi napaka ano eh, closely knit ang inyong family. Talagang, uh, you feel the love.
Grabe.
And talagang uliran kayong mga parents ni Ardy.
And speaking of, ano, no, ni R D, kamusta yung tenth year of marriage ninyong dalawa?
Oo nga.
Ano ba yung masasabi niyo talaga naging greatest challenge and greatest blessing para sa inyo?
Ayan yata si Ardy, parang, parang ano, dumudungaw.
Oh, speaking of R D, ito katabi ko siya.
Ay!
Hi Ardy, musta?
Hello!
Happy anniversary.
Yeah, sobrang blessing talaga yung umabot ng ten years. And considering yung first marriage ko, inabot lang ako ng two and a half years.
Oo.
Ano? So para sa akin, yung ten years talaga is blessing na. And um, on top of that, with three children and a house church, sobrang blessed na blessed talaga. So yung ten-year anniversary namin last March twenty-four, sinelebrate namin sa Palms Country Club in Alabang with close uh, friends and family.
And um, it really, it really was such a blessed day kasi it was just a simple um, ceremony followed by an intimate dinner. And napakaganda kasi uh, we were graced with our ninongs and ninangs like Peter and Christine Cruz, uh, si uh, Lilia and Francis Kong, at saka si Anthony and um, Maricel Pangilinan were there.
Wow.
Tapos nagkaroon kami ng panel interview after dinner na para magbigay sila ng advice sa aming mga couple guests. So, eh, kakaiba, imbis na yung mga speech-speech na boring,
Wow.
Yeah.
Oo.
naging siyang panel interview. Tapos maraming na-bless dahil na-share nila yung experience nila as in their marriages.
Nice.
So, yun ang naging ganap ng tenth year anniversary.
Sayang wala tayong picture na map mapakita. <laughs> Wala ta-
Wait, tingnan natin. Uh, uh, Inay Miriam, pinost mo ba sa I G mo yun? Baka pwede naming ma-lift, di ba? Para makita rin ng ibang mga inay natin, mahabol natin, di ba, mamutin, para makita
Oo.
Yeah, pinost, pinost ko pero yung couple and family pictures lang namin, wala ako masyadong pinost na guests.
nila. Oh, pero ito,
Oh.
Pero uh, courtesy of uh, courtesy of Nice Print Photo, yung
baka pwede mo...
Oh.
Hi, Charisse!
aming photo and
Hi, Charisse.
Ayan.
yung video din namin nasa YouTube.
Pero wait lang, Inay Miriam, ikwento mo naman kung ano yung mga words of wisdom, yung pinaka naging take away dun sa panel interview na lang na yun, na pwedeng, siguro, no, talagang mabless din kami sa information na yun.
Um, right at the top of my head, siguro, ang naalala, uh, ang tinanong ko kasi dun sa mga panel guests namin, as a wife, a lot of times I struggle with submission. Kasi di ba sabi sa Bible, kailangan babae, magpasakop ka sa lalaki.
Uh-huh.
So, sabi ko, paano ako aabot dun sa punto pag feeling ko tama yung decision ko at mali yung mga nagiging decision ng asawa ko? Kahit na siya dapat ang maging leader, how can I get to that point na willing ako mag-submit?
Mm.
So, nagustuhan ko yung sinabi ni Maricel Pangilinan na yung protection and blessing kasi nasa pa, nakapailalim doon sa sukob ng asawa.
Yeah.
So pag naka, pag nag-submit ka doon sa asawa mo, mabe-bless ka.
Mm.
Pag hindi ka nag-submit, lalabas ka doon sa umbrella of protection.
Mm-hmm.
At pag hindi ka nag-submit, paglabas mo doon, syempre, pag parang may ulan, di ba?
Mm-hmm.
Pag nasa ilalim ka ng umbrella, protected ka, hindi ka mababasa. Pero pag lumabas ka sa umbrella, mababasa ka, you are prone to attacks, to prone to the sun and the elements. So parang ganun din. So kailangan magpasakop tayo para blessed tayo. Dahil yung impluwensya natin, kasama din yung mga anak natin. Pag hindi tayo nagpasukob dun sa asawa natin, pati yung mga anak natin prone to attack. So importante talaga na yung wife will submit to the husband because she models submission to authority and honoring uh, uh, the father and also honoring God.
Oo.
So Yun ang nakuha ko regarding
Yun nga lang, depende yun, Miriam, eh, kung ano, bugbugera yung ano, asawa mo, lasenggo, nananakit ng asawa, yan ang hindi ka dapat mag-submit. I'm sure you also agree.
Oo, gusto ko.
'Di ba? Depende kung ga-
Babaeng palaban talaga si Ma-
Mahirap, mahirap talaga.
kung si R D yung asawa, go. Kung si Julius yung asawa, go.
Oo.
Kung si Oscar yung asawa, go. Pero kung asawa mo nananakit, hindi ka dapat magpa- magpa-submit. Nire-report mo dapat sa pulis yung ganong <laughs> asawa. Uh, we're just blessed, no, tayong tatlo, to
Totoo, totoo yan.
Opo.
have husbands like ours.
Actually, uh, actually, dapat talaga pag abusive naman yung asawa mo, um, kailangan talaga humingi ka ng tulong kasi hindi rin nararapat na you put yourself in a dangerous situation and your children, lalo na pag nananakit na yung asawa mo.
Oo. Mm-mm. Yes. Mm-mm. Yes.
So, so get some, uh, so get some help. Pero ang advice din kasi sa Bible, husbands, love your wives as you love yourself.
Dapat.
That's true.
And um, I, I actually love your wives as Christ loved the church.
Yes, love you.
Eh ano bang ginawa ng ni Jesus para sa sa simbahan, di ba?
Mm-mm.
Namatay siya sa krus para sa ating lahat. So in the same way, yung husband, he must die to himself in order to take care and love his wife.
O yan, husbands, makinig kayo, ha?
So mas mabigat, mas
Oo nga. <laughs>
Oo.
mabigat ang uh, command, mas mabigat ang responsibilidad ng mga
<chuckles>
Naku, parang yung pagkakaintindi ko dun.
lalaki. Tayo mag-submit lang.
Oo.
Oo.
Tayo mga babae, kailangan mag-submit lang tayo sa husband. Pero ang mga husband, they are commanded to die to themselves para mahalin ang
For us, oo. Naku, yun yung take away ko na dito. Doon na tayo titigil. Doon, hindi ko na papadagdagan yun, no, kung paano tayo magsasubmit. O, di ba? Sila na yung take away ko, die for themselves para sa atin.
I-digest muna natin yung sinabi ni Miriam.
<laughs>
Yes. O, eto na. O, pag-usapan natin pagiging isang ina. So, you had two pregnancies nung nasa forties ka na.
Uy, oo.
Paano mo inalagaan ang iyong kalusugan na medyo late age pregnancy na to? Yung first ano mo ba? Pregnancy mo talagang forties ka na? Yung first?
Uh, when I was in my forties, we were uh, mga siguro forty-two, my husband and I were preparing to get pregnant.
Oo.
Pero dahil meron akong A P A S, which is an autoimmune condition where the
Mm.
Mm-hmm.
mother does not recognize the fetus as her own. So, ang ginagawa ng katawan, uh, nagwiwit, nag, um, nagkakaroon ng blood clots, tapos, tapos ina-abort yung bata. Ganun ang, ang sakit ng A P A S.
Mm-mm.
So, meron akong ganung condition. Tapos, mababa na yung mga hormones ko. Pareho kami ng asawa kong infertile. So, ang advice sa amin ni Doktora Rebecca Singson, na aking O B G Y N, ay bukod sa meron akong mga heparin injections, pambalawd na ng gamot, I should take the uh, ano yun, intolerance diet.
Mm.
Meron kasi tayo mga pagkain, food intolerance diet.
Mm.
Meron kasi tayo mga kinakain sa pang-araw-araw na intolerant yung katawan natin. In other words, hindi, um, hindi siya healthy para sa katawan natin. In, for example, uh, pag i-compare mo yung intolerance tsaka yung allergy, yung allergy, kumain, kunyari allergic ka sa shrimp. Pag kinain mo yung shrimp, automatic, uh, magkakaroon ka ng hives, mahihirapan kang humiga.
Oo.
Pero ang into- automatic yung reaction pag allergies. Pero ang intolerance, more chronic, mas tum- mas matagal at mas subtle lumalabas yung mga effects ng mga intolerant foods. Kagaya ng rice. Intolerant ako sa rice. Um, hindi ako pwedeng kumain ng rice kasi it causes uh, allergic rhinitis in my body.
Hmm.
At napa, so every morning,
Hirap naman, no?
Oo.
oo, every morning, lagi ako nagsisniffle, nangangating ilong ko, lagi akong uh, parang may sipon tuwing umaga. Yung pala dahil intolerant ako sa rice.
Mm.
So ngayon, in-advise na ako na tanggalin ko yung uh, yun sa rice. So when you take the blood test uh, for the food intolerance test, meron silang ibibigay na listahan ng mga foods that you should avoid. Ako, in particular, intolerant ako sa eggs, sa milk, sa rice. Uh, pwede lang sa akin yung Carabao milk. Intolerant din ako sa almond milk.
Ooh.
Um, at saka, pero pwede ako kumain ng marami mga vegetables, saka marami mga meat. Yan. So, dapat iwasan ko yung mga intolerant.
So, ang laki pala nung ano, ang laki pala, Mamu, no, nung effect pala ng diet tsaka Inay Miriam doon sa ano, sa possibility na mag-conceive ka, especially after forties. Pero, of course, na-bless ka pa ng dalawa, di ba? So, um, right, w- was it was it any harder the second time around? Or do you think na even in your forties naka-adjust yung body mo? Kasi nga, during your first pregnancy, nag-ano ka na, intolerance diet.
Yung food intolerance diet, nakatulong sa akin yun kasi one of the effects of intolerances is infertility. So, nung tinanggal ko lahat ng mga pagkain na intolerant ako, after for three months ang advice nun, on the fourth month, nabuntis ako. Siyempre, dala din yan ng lahat ng mga prayers, ng lahat na, uh, miracle yan eh, ng Panginoon. And to think, forty-three years old na ako nung nabuntis ako. And the year before, nag-I V F kami ng husband ko, tapos nag-fail yung implantation.
Oh.
So, makikita mo talaga na pag ang katawan mo inalagaan mo, iniwasan mo din yung foods na intolerant ka, magre- mas uh, magre-respond yung katawan mo, mas may, um, mas ma-facilitate pati yung fertility mo. And then, two years later, uh, nagka, nag, uh, in the middle of the pandemic, naalala ko, nagsusmoothies kami, nag-vegetable juicing kami, and wala akong injection or food intolerance diet na ginawa, pero uh, spontaneously, nabuntis, nabuntis din ako. So I think it was really the diet and the
Wow!
Yeah. Yeah.
nutrition, the things that we put in our bodies help us to be, help us to have eggs that are healthier, diba, allows our bodies to prepare it for pregnancy.
Yeah.
So I ri- highly recommend taking the I highly recommend taking a food intolerance diet.
Talagang you are what you eat. Yeah.
You can ask your O B G Y N or your, your doctor para bigyan ta- kayo ng request niyan.
Yeah.
Uh, and also, vegetable juicing, yan. Pwede na kayo magka-workout. Kung may problema kayo sa pregnancy, magpa-workout kayo sa mga O B G Y N niyo and I'm sure mabibigyan nila kayo ng advice on
Yeah.
Actually,
what to avoid in order to make your body get and make it ready for pregnancy.
sis- actually, nagawa ko na pala yung food intolerance test na yan kasi hindi ko sinunod. <laughs> Hindi ko sa...
<laughs>
Wait lang, susundin ko lang.
Hindi no?
Ah. I don't know kung sikreto ni Inay Miriam, parang oh, ang dami palang epektong bongga. Sige na nga, pero ako din, hindi ako pwede sa, ano, sa almonds.
Wag na lang. <laughs>
Hindi ko alam yun. Doon ko lang malaman, ha, bakit? Eh, di ba it's good for you?
Yeah, supposedly.
Baka ang random, di ba, yung sa'yo, rice. Tapos, naisip ko nga yung akin, ibang ano, ibang mga grains, hindi rin pala pwede, mamu.
Mm, mm, oo.
Di ba? Pero alam ko sa high precision, mamu, may ganun eh. So, pwede mo rin siguro itry yun.
Alam ko na kasi I had a severe allergy attack, di ba? Vinlog ko pa nga yun.
Oo.
So that's why after I vlogged it, I realized na ang dami pala talagang may late age allergy attack. So I'm also familiar with my own allergies, ha. So anyway, Miriam, thank you so much for blessing us with your uh, presence today.
Grabe.
Na-enjoy namin ni, ano, ni M J at marami kaming natutunan from you. As usual, di ba? With the kind of life that you live and the principles that you, ano, the value.
So, super.
Oo, talagang thank you. Maraming nanay, ang maraming mga inay ang natutunan today. And happy anniversary ulit sa inyo ni R D and hugs to the kids.
Happy anniversary!
You're welcome.
Thank you.